Hindi naman siguro masama kung magluluto tayo nito paminsan-minsan. Kaya tara na, magluto tayo ng adobong isaw ng baboy. Para hindi mapait, lamasin muna natin to ng asin. Gupit-gupitin muna natin bago natin lamasin sa asin. Yung pinaghugasan natin, huwag nating itapon sa lababo. Baka magbara ang ating lababo, mahirap na. Tapos pakuluan natin yan hanggang sa lumambot. Lagyan na natin ng asin, buong paminta at saka dahon ng laurel. Kapag malambot na, tanggalin na natin sa pinagpakuluan na tubig. Tapos itapon na natin yung tubig. Hindi na natin yan kailangan. Tapos pakukuluan ulit natin yan sa konting tubig. Lagyan natin ng konting asin at saka paminta. Hintayin lang natin na matuyuan ng tubig. Tapos putol-putulin na rin natin. Ganyan na, wala ng tubig. Lagyan lang natin ng konting mantika. Ipiprito lang natin yan ng mga ilang minuto bago natin igisa ang bawang. Kapag naigisa na natin, lagyan natin ng toyo, suka, konting seasoning, liquid seasoning ang nilagay ko, tapos dahon ng laurel. Mas masarap to kapag maanghang, kaya magbubukod ulit tayo as usual para sa ating anak na hindi kumakain ng maanghang. So yan na ang ating adobong isaw ng baboy. Ang sarap nito. Sarap.
Mm.
Ang sarap.
Konti.
Maanghang.
Na. Konti.
Sarap.
Ayos dito.
Sarap ang ulam kahapon.
Okay na lambot yun.
Sarap. Sarap talaga pag maanghang. Pwede na itong pampulutan. <laughs>